Nagsalita na at ipinagtanggol ni Representative Sandro Marcos ang kanyang lolo at ang kanyang ama, si PBBM, laban sa sinabi ni Sara Duterte na ang kanyang lolo ay ipahuhukay niya ang kanyang labi sa Libingan ng Bayani at itatapon niya sa West Philippine Sea. At sinabi rin ni Sara na pupugutan niya ng ulo si PBBM. Na sinabi ni Sandro na may problema sa pag-iisip ito si Sara at sinasabing mentally unstable. Eh siguro wala namang anak na hindi ipagtatanggol ang kanyang lolo at lalo ng kanyang ama na hindi naman binibira si Sara Duterte para personalin niya ang galit dito. Ang issue lang naman na hindi kayang humarap ni Sara sa mababang kapulungan para ipagtanggol nga niya ang sinasabing budget ng kanyang Office of the Vice President at ang kanyang pagiging Deputy Secretary noon sa kanyang confidential funds na sinasabi na ginastos niya at walang maipakitang resibo na tinatanong ng mga kongresista kung saan niya at paano niya ginastos ang pera ng taong bayan, at nililihis ni Sara Duterte ang issue eh. Kaya masyado ng personal ang kanyang atake sa kanyang mga kalaban sa politika, lalong-lalo na sa pamilya Marcos na sinasabi niyang ginagaslighting daw siya, pero ang katotohanan siya talaga ang nanggagaslight niya at nambubuli sa mga kongresista kung ano-ano ang kanyang sinasabi para ilihis niya ang kanyang sinasabing maling paggamit ng pondo ng OVP at ng DepEd, kung ano-anong paninira ang sinasabi niya sa mga ilang kongresista, at ngayon tinira niya pa si PBBM na kanya raw pupugutan ng ulo. Anong klaseng vice presidente ito na pangalawa sa pinakamataas na leader ng ating bayan na magsasalita na hindi kanais-nais sa ating presidente, na hindi naman siya binubuli o pinagsasabihan ng masama? Eh, itong si Sara Duterte, manang-mana sa kanyang ama talaga na pagiging sinasabing mala-berdugo kung mag-isip. Palibhasa ito'y bratinela at spoiled brat at ayaw mapupuna. Eh samantalang isa siyang public servant, dapat malaman natin kung saan at paano niya ginagastos ang budget niya sa Office of the Vice President. Pero ang kanyang mga sinasagot ay masyadong malayo sa pinupukol sa kanya kung saan nga ba nagamit ang buwis ni Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung saan kukunin ang pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko. Ito si Sara Duterte, ayahay lang eh, na walang pakialam sa naghihirap, lalo na yung mga tao nasa laylayan na hindi na nga makaya ang mga presyo ng nangyayari na pagtaas ng mga sinasabing pangunahing pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Ito naman si Sara Duterte, ang daming nitong pera at salapi na kanya lang ginagastos sa hindi natin malaman kung saan niya ito dinala. O malay natin, baka ito ay kanyang dinala na sa ibang bansa. Diniposito na ito eh. Kilala itong mga Duterte na bukod sa kurap eh, alam naman natin na magaling din ito mambuli, lalo na sa kanilang mga nakakalaban sa politika. Kaya ito si Sara Duterte talaga hindi na mananalo ito ng pagiging presidente sa sinasabing pagtakbo nito sa 2020. At dapat din wag na iboto ng mamamayan ng Davao City ito si Digong sa pagiging mayor at piliin na lang nila si Carlo Nograles para ang susunod na magpapatakbo ng Davao City. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatiyag sa pang-araw-araw na kaganapan dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.